Good morning, mga sisilab! Nandito po ako sa Coin Laundry para maglaba po tayo ng sapatos kasi yung pamangkin ko, mga sisilab, hiningi niya yung sapatos natin. So hindi naman pwedeng ipadala natin yung sapatos natin sa Pilipinas nga madumi. So ito yung Coin Laundry na pinuntahan ko. I-tour ko kayo dito, mga sisi, kasi ang ganda talaga ng Coin Laundry nila. Grabe. Tapos dito tayo maglalaba ng sapatos kasi hindi uso dito sa Japan na magkuskos at maglalaba ng sapatos. Kapag madumi na yung mga sapatos dito, tinatapon na nila. So tayo naman, sayang kasi bago pa lang to. So ilalagay natin sa washing machine nila. Yung puro lang sapatos yung labhan dito, mga sisilab. May mga damit din. So ito-tour ko kayo. Magbayad tayo ng 200 para sa sapatos. Buti na lang dalawa yung sapatos dinala ko kasi sayang yung pambayad natin. So bali 100 pesos sa atin. So ang ganda ng ano nila, mga sisi, ng Coin Laundry nila. First time kong nakita dito sa Japan lang talaga. Grabe yung ano nila, 'di ba? Yung advance talaga. May aircon, may TV, <clears throat> pwede kang umupo diyan, mag-aantay sa labahin mo pag ayaw mong lumabas. So ako naman, ayaw kong mag-antay kasi mahaba ang oras. So pupunta ako sa supermarket kasi magkatabi lang po yung mga coin laundry dito sa supermarket. So pwede kang bumili kung anong gusto mo. Hindi naman nawawala yung mga labahin mo kahit tapos na yan. Hindi yan mawawala, mga sisilab, kasi wala pong magnakaw dito sa Japan. Ayan, tapos na pa tayong naglaba. Ayan, ipaano ko na siya, ipa-dryer ko na siya. Ay, hindi pala ipa-dryer, ipatuyo ko na siya, mga sisilab. 'Di ba? Ang dali lang, 40 minutes lang yung ano laba. Tapos ipatuyo mo 40 minutes. So magbayad ka ng 200 yen ulit para matuyo yung ano. So walang pagod, mga sisilab. Pwede ka pang ano, magpasyal-pasyal kung gusto mong magpasyal kasi mahirap magantay sa ano sa loob ng Coin Laundry. Kahit may TV, nahihirapan ako. Ayaw kong magantay talaga kasi mahaba yung oras. So pagkatapos niyan, ipatuyo ko, lalabas na naman ako ulit. Mamili na naman ako ng mga orders ng mga sisi natin. So marami kang oras na pupuntahan mo yung mga gusto mong puntahan kasi matagal pa yung 40 minutes. Nagbayad lang tayo ng 200 yen. Tapos pag natuyo na yan, so okay na, pwede ka nang umuwi. Kung wala kang barya, pwede kang magpabarya dyan. Ako, nagpabarya ako kasi kailangan talaga 100 yen lang pwedeng ilagay dyan sa Coin Laundry. Wala pong mga security dito sa Sa mga coin laundry, sa mga supermarket, kahit saan mga sisilab, wala kang makikitang security dito sa Japan. So kahit iiwan mo yung mga gamit mo dyan sa yung mga nilabhan mo, kahit iiwan mo, may mga tao pero hindi sila kukuha ng mga gamit na hindi sa kanila. Kasi may mga kamera dyan sa gilid ng ano, sa gilid ng, o sa loob ng ano, coin laundry. So hindi ka talaga mag-worry kung mawala yung ano mo dyan kasi wala talagang kukuha. Ganyan po mga ano dito mga sisilab. So easy-easy lang mga sisi, hindi ka na magkuskus talaga. Yung sapatos ko mga sisilab, parang namantsa yata sa <laughs> Pilipinas. Ay, iwan ko. Iwan ko mga sisi, parang hindi natanggal yung ano doon sa talampakan. Thank you for watching. Bye.